Nako, babala sa mga laging kulang sa tulog dyan. Alam nyo ba na may masamang epekto pala sa katawan ang madalas na pagpupuyat o sleep deprivation? Ano nga ba ang negatibong epekto nito sa ating mga katawan? Alamin natin yan sa Expert's Opinion Report na ito. Nasanay ka na ba na laging late matulog? Tipong lagi kang puyat o yung tinatawag na sleep deprivation? Naku, ayon sa Philippine Society of Sleep Medicine, malaking epekto ng pagpupuyat o sleep deprivation sa kalusugan. Ayon kay Dr. Michael Sarte, isang sleep medicine specialist, kapag nakakaranas ng kakulangan sa tulog ang tao, nagkakaroon ito ng sleep debt na ang ibig sabihin ay dapat itong mabayaran o mabawi dahil nakakahina ito ng immune system. Lumilitaw naman sa bagong pag-aaral ng isang British researcher na ang mga taong kulang sa tulog ay nagiging obese at overweight, nagkakaroon ng diabetes, heart disease, at hindi nagiging maganda ang metabolic health conditions. Ang kulang sa tulog ay nakakaapekto rin sa mood na nagreresulta sa pagiging iritable at malungkutin. Kaya payo ng eksperto, maging tuloy-tuloy ang pagtulog, iwasang gumamit ng gadgets bago matulog, magkaroon ng komportableng tulugan at malamig na kapaligiran, iwasang uminom ng kape sa gabi, iwasang matulog sa hapon, at iwasang uminom ng alak.